Uh, ano-ano po ba ang ating uh, ika nga eh, priority, uh, no, uh, yung legislative agenda sakaling uh, tayo maluklok po?
Yes, uh, bilang uh, isang kinatawan ng isang mahirap na sektor ng tricycle at ng mga mamamayang Pilipino nasa resettlement site, una dito yung pagsasabatas ng Magna Carta for Tricycle Drivers, no?
Ayun.
Ito yung mga batas na magbibigay karapatan, pribilehiyo at pananagutan na rin sa mga TODA drivers natin. Kabilang na dito ang pagkakaroon ng S S S, PhilHealth at Pag-ibig.
Mm-hmm.
Alam mo, mayroon kaming isang tricycle driver sa Valenzuela, ninety-two years old, pumapasada pa rin araw-araw. Bakit?
Mm-hmm.
Walang pensyon, no? Ayaw niya naman maging pabigat sa kanyang pamilya.
Mm-hmm.
At gawin natin na mura ang presyo ng gasolina sa pamamagitan ng pagtanggal, uh, no? Or pag-aralan, masuspende muna ang excise tax. Dahil alam naman natin, ten pesos per liter yan.
Kaya nga.
At isang long-term na solution dito, yung Oil Price Stabilization Fund. Alam naman natin, nagkaroon ng presidential proclamation dati ang ating uh, Presidente Marcos Senior na kung saan ito yung nagbibigay ng stability, no?
Mm-hmm.
Permis pa rin ang presyo ng gasolina kapag tumataas ang presyo nito sa pandaigdigang merkado. Gusto rin natin na magkaroon ng libreng abogado ang mga tricycle driver, maging full college scholar ang isa man lamang sa anak ng tricycle driver at ng lahat ng mahirap na Pilipino.
Mm-hmm.
Naniniwala po ang one zero eight TODA Aksyon Party List sa tanging pagpapatapos lamang ng anak sa kolehiyo ang makakapagbigay daan para makawala tayo sa sirkulo ng kahirapan o yung paulit-ulit na paghihirap.
Yes.
Pinanganak ka mahirap, na, naging mahirap na naman yung anak mo, ayaw natin yun. Dapat ma-end yung cycle of poverty na tinatawag. Gusto rin natin na magkaroon alternative livelihoods, no?
Mm-hmm.
Yung mga tricycle drivers natin at nakatira sa mga resettlement site, talagang mahirap ang buhay, pero dapat merong whole of government approach. Magtulong-tulong ang TESDA, skills training, D T I sa pamamagitan ng pagbibigay puhunan at pagtulong na rin sa pagmamarket, di ba?
Yeah.
Tulong rin doon ng DOLE para magkaroon ng employment, no? At sa tulong na rin ng ating mga industrial export processing zone na makakatulong sa ating mga kababayan na magkaroon ng hanap buhay. Importante ho kasi hindi lang yung short-term na ayuda. Eh, sa ngayon kasi nauso ang ayuda.
Kaya nga. Yes.
Yung ayuda kasi, ang pananaw namin dyan, ibinibigay ito sa panahon ng pandemya, no talagang walang hanap buhay.
Mm-hmm. Tama.
Pero dapat ang magkaroon tayo ng konkretong programa na makakapag-address sa kahirapan, hindi dapat umaasa lamang sa binibigay ng gobyerno. Kawawa naman po yung ibang mga taxpayers natin na dun pinag, pinagkukunan ng pinambibigay ng ayuda.
Correct ka dyan.
Kailangan lahat magsumikap para umangat sa buhay, magtrabaho at bigyan ng oportunidad makaahon sa kahirapan. Uh, ang TODA Aksyon Party List ay kumakatawan sa one point five million tricycle drivers sa Pilipinas at niyayakap namin ang advokasya na kasama dito ang mga resettlement site dahil alam naman natin sila yung mga naiiwanan sa mga uh, malalayong lugar. Dati-dati nasa kamay nila, no, nasa sentro. Ngayon no, medyo nalayo sila sa lugar ng hanap buhay.